Ngayon, pag nagkaroon ka ng ah, flood control project sa iyong insertion, eh, nangungumisyon ka na kaagad eh.
Oo, oo. Eh kaya nga, eh, yun yung ating uh, sinasabi.
Oo.
Eh, but uh, to be fair kay Senator uh, Risa Hontiveros, hindi lang seven hundred fifty million ang kanyang <laughs> insertion.
Mm-mm. Ang insertion sa flood control.
And uh, hindi, uh, sa buong sa buong sa buong uh, budget, uh,
Sa flood, eh, ah, three billion, three point zero three five billion.
three point zero three five
three, three billion, uh, thirty-five million and then eight hundred thousand to be exact.
yun ang yun ang insertion o yung amend yung amendment.
Yun ang insertion. Kabuuan. Oo, insertion or amendments.
Tapos ang uh, tapos ang kanyang uh, flood control insertion out of the more than three billion,
Ay nasa seven hundred, nasa seven hundred fifty million.
fifty million.
Uh,
Ayun.
Isang magandang magandang araw po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta na kagad tayo mga kababayan. Pag-usapan natin itong si Senator Risa Hontiveros. Grabe ito mga kababayan. Meron po kasing kumakalat sa social media po ngayon at pinagpipiestahan na po ito ng mga content creator ang tungkol po rito sa nabanggit na three point three billion na budget uh, insertion ni Senator Risa Hontiveros at uh, seven hundred fifty million di umano ang insertion nito sa flood control mga kababayan. Ang aming ipapapanood po sa inyo mga kababayan ay isang video na kinuha natin sa D Z R H sa programang uh, Dos por Dos with uh, Ka Tunying and Ka Gerry Baja. Sabay-sabay natin panoorin ito para lang sa ganun ay mabilis tayo mga kababayan. Ito po ang video.
uh,
Matanong ko lang pala, uh, kaugnay ito, uh, Senator Risa Hontiveros, totoo bang meron kayong insertion na seven hundred fifty million uh, uh, sa inyong uh, sa budget nitong taon na to? Hindi ako nakapani- makapaniwala eh. Uh, Kumbachero, naniniwa, pa, hindi ako makapaniwala na may flood control insertion si Senator Risa Hontiveros hanggang ngayon.
oo. Oo. Hindi, hindi ka makapaniwala.
Hindi ako makapaniwala kasi tumu-
Kahit na sinabi ko na sa'yo, kumbatsero.
kahit sinabi mo na,
Kahit ako pa nagsabi.
parang mas gusto kong paniwa.
Masakit na, masakit naman yan, kumbatsero.
O sige, naniniwala na.
Ayoko nasasaktan kay. Eh, hindi kaya, kaya po hindi ako na, makapaniwala sapagkat si Senator Risa Hontiveros ay bumoto ng uh, against doon sa bicam report.
Ah, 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 ah. Oo. Oo, oo.
Di ba may kanyan, may ratification ng Senado.
Oo, oo.
Yung bike, pagkatapos ng bicam, yung bicam report, ibabalik sa Senado at uh, pagbobotohan, ira-ratify.
Mm, mm. Pagbobotohan, oo.
Eh, dalawa silang hindi bumoto eh.
Oo.
Si uh, Senator Risa, saka si Senator Koko Pimentel, pareho silang uh, uh, nasa minority.
Da- dalawang opposition.
Kaya hindi ako makapaniwala na meron siyang insertion ng flood control, ha?
Baka baka ang uh, na flood control. Eh baka iniisip niya eh, hindi ano lang to.
Oo.
Yun ang uh, ceremonial uh, uh, function lang ng uh, opposition.
Ano, ganon?
Baka baka ganon.
Parang ministerial sa parte nila.
O ministerial. Eh kaya lang eh yun nga eh.
Uh,
O, o, hindi kaya may ibang uh, nagparking din kay uh, Senator Risa?
ba, eh, yun eh. Eh, hindi, pero, eh, wala naman siyang garahe eh.
Ikaw ikaw <laughs> ikaw nga ang uh, ikaw nga magpaliwanag, Senator Risa. Bakit nga ba?
Oh, Senator, Senator, makisuyo nga ka.
Oh. Pero hindi natin nilalagyan ng uh, ng uh, Malaysia yung pagkakaroon niya ng flood control na parang ang ibig sabihin kasi ngayon pag nagkaroon ka ng uh, flood control project sa iyong insertion, eh nangungumisyon ka na kaagad eh.
Uh, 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 uh. Eh kaya nga, eh, yun yung ating uh, sinasabi.
Oh.
Eh, but uh, to be fair kay Senator uh, Risa Hontiveros, hindi lang seven hundred fifty million ang kanyang <laughs> insertion.
Mm-mm. Ang insertion sa flood control.
And uh, hindi, uh, sa buong sa buong sa buong uh, budget ang ayun, oo, mahigit tatlong bilyon, three point zero one uh, uh, billion, ano?
Sa flood eh, ah nasa three point uh, ano siya, uh, mahigit tatlo one billion. Teka nga, tingnan ko na nga para sigurado tayo.
Sige nga, ikaw na magsabi, oh.
Ang kay Senator Risa Hontiveros, mga magulang at mga mahal na ka, ka, mga taga-subaybay, ang kanyang uh, kabuuang uh, budget para sa twenty twenty-five uh, national budget.
Hindi ako makapaniwala. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala. Uh. Mm. Uh-huh. Uh, saan mo ba nakuha yan? Uh. Natawagan mo na ba, Yuel? Natawagan mo na ba si Senator Risa Hontiveros?
Ah, ito, ito, ito. three billion, three point zero three five billion.
Uh-huh. three point zero three five.
three billion, uh, thirty-five million and then eight hundred thousand to be exact.
Yun ang, yun ang insertion o yung amend, yung amendment.
Yun ang insertion. Kabuuan. Oo, insertion or amendments.
Tapos ang tapos ang kanyang uh, flood control insertion out of the more than three billion,
Ay nasa seven hundred, nasa seven hundred fifty million.
fifty million. Ayun.
Oo.
Pakitanong, pakitanong nga natin, baka nga eh.
Oh, baka na-parkingan lang siya nung iba eh. Oh, nailagay sa pangalan niya pero hindi naman pala sa kanya.
Uh, hindi ba? Eh, may mga ganun eh.
Oo. Oo.
Eh, kaya ganun yung ating contention sapagkat halimbawa, kumbatsero, may mga idinedeklara po ngayon ang ang uh, ilang uh, investigador.
Ano?
Uh, investigador, ang mga taga I C I, ay I C I, taga uh, I C C.
<laughs> Ah, I C C.
Ah, ano ba yan?
Teka, I C I nga, I C I nga. Ah, ah.
I C I, mga taga, pati mga taga local government na ghost project.
Mm. Oo.
Nung pala, kumbatsero, dahil sa dami ng project, yung sinusulat na coordinates, siguro nahilo na yung nagsusulat, mali ang coordinates.
Oo. Oo. Oo, kaya nga. Hindi, o, o kaya baka sinadya talagang imali.
O kaya sinadyang imali.
Oo, yun na nga. Yun ang naging, naging part nga ng modus talaga yun eh.
Kaya nangyari po nung,
Yung imamali yung uh, coordinates para hindi mo makikita.
oo. Hindi, kaya, kaya, kaya ganito yung punto natin, kumbatsero.
Mahihirapan ka.
Nung nagkagulo na, nung naghahanap pa na ng ghost project, nung sinabi ng Pangulo, submit, di obligado mag-submit dun sa sumbong sa Pangulo, yung uh, mga coordinates ng mga proyekto.
Oo. Oo.
Alam niyo po ba mga kababayan kung nakikinig kayo sa Senado, napakarami, libo daw po yung mga proyekto na mali yung nandun sa D P W H Central na coordinates.
Oo. Ayun na nga.
At pag pumunta ka dun sa opisina ng District Engineering Office, kumbatsero, tama yung coordinates.
Oo, oo.
Kaya pag, uh, pag ang pinagbatayan mo ay yung uh, coordinates na nandun sa Central Office, hinanap mo dun sa lugar, walang project.
Mm. Walang project.
Pero pagka pinuntahan mo yung District Engineering Office na kung saan tama ang coordinates, makikita mo yung project.
Oo. Dahil sila talaga yung ano eh, uh, uh, yung district mismo eh.
Uh, sila yung nakakaalam ng coordinates.
Oo.
Kaya yung kay Senator Risa Hontiveros, hindi kaya inilagay nyo lang sa pangalan ni Senator, ba't nyo ginaganyan si Senator Risa?
Ayun na nga. Baka, baka nga, baka nga.
Baka, di ba?
Sige nga, uh, Yoel, try nga natin si Senator Risa mamaya, no?
Uh, uh, mm, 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 mm. Mm.
Para baka meron ngang ganun lang ang ginawa sa kanya.
Oo, di ba?
Para biruin mo eh, hindi ako makapaniwala eh.
Siya, eh, ako, eh, ikaw na, eh, nakita mo naman yung pinakita ko sa yung papel.
Hindi ako makapaniwala eh, na meron siyang flood control eh. <laughs> Nabaliktad. Nabaliktad ngayon.
<laughs> Hindi ka naman naniniwala.
<laughs>
Eh, nasasaktan naman ako dyan.
Ah, eh, naniniwala na ako.
<laughs>
<laughs> Mario, Stefano.
So yun po yung video mga kababayan, napanood po natin yung talakayan ni Ka Gerry at ni Ka Tunying. Hindi naman nila sinasabi rito na tinitiyak talaga nila na mayroong ganon. Eh pero mga kababayan, eh hindi nila masasabi ito kung wala silang uh, uh, sapat na impormasyon. Kasi tumbok na tumbok nila pati yung kabuuan mga kababayan, eh, yung eksaktong uh, buong budget ng insertion ni Senator Risa Hontiveros ay nagkakahalaga di umano ng three billion thirty-five million eight hundred thousand. Yan ang buong insertion niya, mga kababayan. Yung buong budget insertion niya. Eh, pero yung uh, insertion niya daw, di umano sa flood control ay seven hundred fifty million, mga kababayan. Eto ngayon, mga kababayan. Dahil dyan, eh sumagot si Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. Eto, basahin ko po yung sagot niya.
Sa likod ng
Wala po akong bicam insertions. Yan ang sinabi niya rito.
kamay, hindi laro yan. Kay Jas Vlog mo malalaman ang tunay na paraan. Di lang basta vlog, ito'y misyon para sa ligtas.
Hontiveros, tinawag na fake news ang report ni Ka Tunying. <laughs> Bini- binalikan niya si Ka Tunying dito, mga kababayan, sapagkat doon nga lang galing yung balita na yon na kumakalat na sa social media. Eto, tuloy natin ha. Mariing binwiltahan ni Senadora Risa Hontiveros ang ulat ng D Z R H two four two host na si Anthony Ka Tunying Taberna na nag-uugnay umano sa kanya sa three point zero three five bilyong budget insertions, kabilang ang seven hundred fifty million para sa flood control projects. Sa kanyang opisyal na pahayag, nilinaw ng senadora, wala akong bicam insertions, wala sa unprogrammed funds period. Dagdag pa niya, malinaw na hindi siya pumirma at bumoto pa at bumoto pa ng no sa kontrobersyal na twenty twenty-five budget. Isa pa, hindi ako pumirma sa bicam at bumoto rin ng no sa kontrobersyal na budget twenty twenty-five. Yan na po ang pahayag. Yan po ang paglilinaw ni Senator Risa Hontiveros, mga kababayan. Eh, bueno, Ma'am Risa Hontiveros, kailangan niyo po magpaliwanag sa ating mga mamamayan sapagkat ito po ay uh, kumakalat na po ngayon sa social media. Hindi po sapat na meron tayong sinabing ganito. Eh, kailangan po ninyong uh, ipaliwanag po ito sapagkat hinihintay po ang inyong uh, paliwanag ng ating mga mamamayan. Kung ito po ay hindi totoo, eh di salamat. Eh, pero kung ito ay totoo, eh dapat niyong panagutan po ito kung ano man po ang mga dapat na maaksyonan sa inyo bilang pagbibigay ng uh, disciplinary action, kumbaga, mga kababayan. Eh bueno, yun lamang ang aming maisi-share po sa inyo, mga kababayan. Paki-comment nyo nga po. Kayo po, ano sa palagay nyo? Ito po kayang uh, aligasyong ito di umano na nabanggit dito sa uh, D Z R H sa dos por dos with Ka Tunying at Ka Gerry. Ito po kaya ay totoo o hindi? Paki-comment nyo naman po sa baba at uh, magbigay na rin po kayo ng inyong opinion. Yun lang mga kababayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood. Ako po ang inyong lingkod, Jas Vlog, bumabati po sa inyong lahat ng isang magandang araw at lagi po kayong mag-iingat sa inyong mga paggawa.
Kaalaman sa'yo hindi bara-bara.